Carla, ba't ang sarap ng puto dito? Sa iba hindi eh. Kilala mo ko? Hindi.
Hindi.
Papakilala ko kay Jomar. Nice meeting you.
Carla po.
Hello, Carla. Anong sekreto mo pag ano nito? Alam ko anong sekreto dito. Mm, may halong pagmamahal to eh.
Opo.
Mm. Tapos lagyan ng ano, one hundred percent pagtitiwala. Okay?
Sige po.
Mm. Kumain ka na ba?
Opo.
Saan mo ito tinitinda?
Dito po, dun po sa kapitbahay, hanggang dun po.
Ah, siya?
Minsan po sa sentro.
Mm, nakakabot ka pang sentro?
Opo, dun sa may waiting shed.
Ah, siya. Mm, ayos ah. Nakakabot pa pala tong sentro. Eh, sa sarap nito eh, parang di naabot doon. Pero, yun, sarap. Anong kape mo?
Ano lang.